Rank 18, si Kuya Dambo of Karepa.
Isang napakagandang anghel na si Joy Diwata muli na nga bang sasabak sa Kiligan serye, may nabanggit nga si Kuya Rab dito na combination name ni Joy at sa possible ka-love team nito. Wow, grabe, isa nga itong member ng K-Boys. Hala, sino kaya ito? Isang bagong love team na naman na maghahatid sa atin ng saya at kilig? Hala, nakaka-excite naman ito. Bago po tayo magpapatuloy ay huwag po nating kalimutang suportahan palagi sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab, at Ma'am Jackie Tapia Matubang. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Kuya Rab, tinanong na nga niya ang isang diwata na si Joy dati about sa love team, na if willing pa ba ito o open pa ba ang isang Joy na magkaroon muli ng ka-love team. At ito nga ang naging sagot ni Joy Diwata.
Speaking of love team, open ka ba, Joy, na kung sakali may mga love team kang iba, ganun? <laughs> Ano masasabi mo, Joy? Hindi, kung sakali lang naman, di ba? Malay mo, may bagong dumating sa K-Boys, ano, yung walang asawa pa, walang girlfriend, tapos ano lang, for good vibes, ganun. Willing ka pa rin ba na magka-love team just for fun, just for good vibes lang, ganun?
Opo, okay lang po sa akin.
Ah, okay lang sa'yo.
Opo.
Kahit, yun nga, kahit masabi natin na nabash ka dahil sa love team, pero willing ka pa rin.
Opo. Opo.
Wow, grabe naman. Napakabait naman ni Joy, ano? Talagang para sa Kalingap, support pa rin talaga. So yun nga, thank you, Joy, kasi ang hinangaan ko sa'yo, Joy, kahit ang dami mo pinagdaanan, nabash ka, no? Still, andito ka sa Kalingap, you know? Naging loyal ka sa Kalingap. Kaya thank you, Joy.
Klarong-klaro na nga na ang isang Joy ay willing po talaga na sasabak muli sa Good Vibes Kiligan serye kahit sa pinagdaan ng bashing ay handa pa rin niyang susuportahan ang Kalingap. Kaya bumilib po talaga si Kuya Rab kay Joy at humanga din po si Kuya Rab kay Joy dahil andyan pa rin ito sa Kalingap na loyal po talaga ito. Kahit sa mga bash na natatanggap nito lately ay still di po talaga bumitaw ang isang Joy Diwata sa Kalingap. Kaya no problem po kay Joy ang love team, kumbaga open siya dito at willing siya, kaso ay sa mga nakalipas na mga araw ay usap-usapan nga sa social media ang Danjoy. Hala, naku po, ba't kay Papa Dan na e pares si Joy? Di ba may dandit na? May pahayag na nga si Joy patungkol dito at may mensahe nga siya sa mga viewers na nagpupush ng Danjoy ito po.
Anong masasabi mo sa mga viewers na nagpo-push ng Danjoy?
Ano po niyang, ano, respeto po siya, ano, kasi meron pong ka-love team po si Kuya Dan po. Yun lang po, para po maiwasan yung pagbabash at pagkukumpara.
Yun, galing talaga.
Malinaw na nga po sa ating lahat na. Sana daw po ay respetuhin po natin si Kalingap Dan kasi may medit na ito. Respetuhin po natin ang Dandith. Okay po ang Dandith Love Team. Kaya wag na po natin itong guguluhin pa. Madaming supporters na po ang Dandith at marami na ang napamahal sa tambalan nila. Open nga daw ang isang Diwata Joy sa Love Team pero sana ay partner po natin si Joy sa available na member ng K-Boys. At ito na nga, may isang member ng K-Boys na nga ang gustong-gusto na maka-love team ang isang Diwata ito po.
Ikaw, paborito mo love team. Paborito mo love team. Joy Brad. Joy Brad. Ayan.
Ang isang J. Brad pala ay gustong makapartner ang isang Diwata. Hala, grabe to! Ano sa tingin nyo mga kalingap? Okay po ba kayo sa Joy at J. Brad Love Team? Ito na nga ba kaya ang senyales na may mabubuong Joy Brad? Hala, speaking of Joy Brad, nabanggit na nga mismo ni Kuya Rab ang combination name na Joy Brad sa naging live niya. Ito po.
Joy Brad! Oy, Joy Brad. Shoutout sa mga Joy Brad. Joy Brad International Worldwide Fanatics.
Oh my goodness, parang senyales na nga ito na may Joy at J. Brad o Joy Brad Love Team na mabubuo. Hala, sino ang excited dito? Sang-ayon po ba kayo mga kalingap na magkaroon ng Joy Brad Kiligan serye? Mag-comment lang po kayo mga kalingap kung ano ang masasabi nyo dito. Joy Brad Kiligan serye is coming soon na nga ba?